Yan, good morning po mga kalingap. Magandang araw po. Ah, yan, tayo po ay may mga dala ngayon para po kay Nanay Delia. Sana po ay nandyan siya ngayon. Ah. Ayan, shout out po mga kalingap sa mapagpalang araw po. Ayan, dito po tayo ngayon kay Nanay Delia. Sana po ay nandyan siya ngayon para po maipaabot po natin itong uh, ayuda para po sa kanila mag-ina. Nako, parang wala yata ah. Tao po! Tao po! Nanay Delia! Kumusta? Nako, may nakahiga pa si Nanay Delia. Nay, kumusta? Oh, may aso ka na pala ngayon ah. Ha? May sakit ka? Ah. So yan po mga kalingap, uh, buti po ano na abutan po natin si Nanay Delia dito sa bahay niya. At may sakit daw nga po siya. Kaya hindi po siya uh, makaalis.
Ayan, maraming salamat po sa mga sponsor po natin. Thank you so much kay Ma'am Angie ng Alberta, Canada. At yan, may dala din po tayo galing po kay Ate Mini Lacson. At syempre po kay Ate, ano, kay Ate Rita. Ayan, thank you so much po. At pinamilin po natin sila ng mga prutas, grocery, bigas, para po sa uh, magnanay. Kaya maraming salamat po sa patuloy po na pagpapaabot ng tulong dito po sa magnanay. Ayan, so ngayon po talagang ang isa lang talaga sa inaasahan po ano nitong magnanay, bukod doon po sa tulong siyempre ng anak, may anak din naman po yan, kaya lang uh, medyo may pamilya din po ano, kaya uh, pero yung po mga dinadala po natin dito, ang kagandahan po dito kay Nanay Delia, lahat po ng dinadala po natin dito sa magnanay na ito ay sila lang po talaga yung uh, gumagamit or nakikinabang ano po. So hindi po ano, uh, hindi po ito pinapakialaman ng mga anak, sila lang po talaga ang uh, gumagamit ng anuman po mga ayuda na binibigay po natin. So kapag wala na po yun, so nandiyan naman po yung mga anak na talagang tumutulong po dito sa magnanay. Actually si yung pong anak ang tagapagluto no dito sa magnanay kasi wala na pong kakayanan si Nanay Delia para magluto. So kaya maraming salamat po sa inyo pong lahat, sa mga sponsor po natin, and syempre sa mga viewers po natin, ano, kahit nga po uh, hindi mataas yung views natin dito kay Nanay Delia, pero okay lang po yun, baliwala po yun. Ang importante po ay nakakatulong po tayo ano po. So hindi hindi ako yung tipong vlogger na sabi nga nila ay uh, yun, uh, ginagamit no yung mga mahihirap para kumita. So psst, psst. Kumusta Kuya Rodel? Upo ka lang na, maupo ka lang. Mag-upo ka lang. So, ayan po. Mga dala po natin kay Nanay Delia tsaka kay Kuya Rodel. So, ayan po, um, may mga dala po tayong uh, bigas, At may ano po, Nay, manok.
Ay, salamat po. Mate. Chicken, salamat.
Oh, fried chicken.
Nung
Tapos, meron tayong tinapay with palaman.
tinapay. Thank you. Paborito ko ng tinapay.
Oh, paborito mo.
Nakatiyato.
Oo, ayan. Padala po yan ni Ma'am Angie.
Oh,
Tapos, may dala tayong mga biskwit.
salamat. Thank you po.
Mayroon tayong gatas. Ayan, gatas.
Thank you.
Ano pa? Uy, may ano tayo, Kuya Rodel, oh. Oh, sarap nito, oh.
Aba. Aba.
Yeah, sarap niyan.
Aba.
Ha, Kuya Rodel, gusto mo nito?
Hmm.
Ayan, sinisip-sip lang yan, Nay.
Paborito.
Sinisip-sip lang yan.
Hmm. Ay, salamat.
Ayan, mga biskwit ni Kuya Rodel. Dinagdagan natin yung biskwit niya.
Sige. <laughs>
Para ano siya, mayroon siyang... Tapos, yan po, oh, noodles saka sardinas. Ayan.
Thank you po.
Thank you so much po. At syempre, meron po tayong yan, mangga. Ang mahal ng mangga.
Eh, thank you. Thank you po.
Mangga.
Thank you po, Lord.
Tapos, saging. Ayan, may mga saging kayo. Binilan ko talaga kayo ng prutas. Kasi malakas po yan sa katawan. Ano, nanay?
Yeah. Grabe ang sakit ng U T I ko. U T I.
Ah, may U T I ka.
Kaya sakit ay pati kapag kapag. President.
Na binigyan kang gamot.
May gabos.
Ah, may gamot ka. Inumin mo lang, nay. Tama yan, oh, may mga prutas ka.
Kulang nga ang gamot ko.
Maganda yan, may prutas ka.
Parang gamot. Bagay akong kita ng birthday ko baga alam ten.
Ayan, may binilan po natin sila ng binilan po natin sila ng ubas. Nay, ubas.
Thank you po.
Oh, ubas.
Um,
Tapos, eto. Oy, masarap ito.
mm, thank you po.
Oo. Tapos, mansanas.
Salamat. Dami.
Oh, mansanas. Dami niyan. Oh, daming nagmamahal sa iyo, nanay.
<laughs>
No, sa iyo ni Kuya Rodel. Oh, grabe, oh.
Bayo sir.
Dami.
Happy man. Thank you po.
Kailan ka, nanay, nag-birthday?
Nung ten, hindi.
Ha?
Ang first G, hindi.
Ah, December ten.
Mm.
Ay, sayang, wala ako.
Ako ang baby. I said mo si Kuya Panding. Baka ako may vlogger ay. <laughs> Pada naman chicken.
Oo, ah, okay lang. Ah, ngayon, oh, sobra-sobra naman yan.
Um, <laughs> okay, so thank you.
Ano, nay? Oo. Ilang taon ka na?
Ay, sixty-four.
Ah, sixty-four ka.
May, mayroon kang babagay si Kapitan pag ano. Cake, cake lang.
Ah, binigyan ka ng cake.
Da, may ka-birthday ako dyan. Cake.
Sayang, di ko, di ko kasi alam yung birthday mo ay.
Aka, ka,
Pizza Gis, o anong pizza pala ngayon? Pizza fourteen.
ilang araw pa lang.
Hmm, ilang araw pa lang ano. Oo, sana napuntahan agad kita dito. Ay, Pizza Gis.
Tama, oh.
Ay, may ano kami, busy ako sa church. May bisita ako sa church.
Ay,
So, ayan na ya. Ayan oh, ang dami nanay, ano, dami nanay pamasko.
dami nga eh.
Mm.
Dami. Boy, ang dami.
Ayan.
Mm.
Tapos, parang ano pa, kulang pa ah. Nasaan yung ano? Parang may kulang ah. Mm. So, ayan, meron pa po tayong Yakult, no, para kay ano, Kuya Ridel.
Tama. <laughs> Boy, ah, paborito mo yan.
Oh, Yakult, masarap yan. Oo, ayan, magkaparehas lang yan, oh. Ayan. Nay, meron ka din spaghetti.
Ay, thank you po.
Oh, paluto mo na lang kay Bibi, ano.
Opo.
Paluto mo kay Bibi para sa Pasko ninyo.
May pa ako.
Ayan, thank you so much. Shout out po kay Ate Mini Lacson.
May pan ko, may, may pa ako.
Ayan, may asukal.
Thank you po.
Ay, may Colgate, uh, toothpaste.
Thank you.
Ayan.
Kaya nga ni.
Tapos, may sabon. Oh, galing po yan kay Ate Mini.
Hey, thank you po.
Thank you so much po, Ate Mini.
Yung
Tapos, may may kape.
dami.
Oh, ala.
<laughs> Ang dami.
Oo, tapos may spam.
Ang dami.
Mm, ang dami ngayon ah, parang Paskong Pasko na ano na eh.
Mm. Opo.
Ayan, yang ham. Galing kay Ate Mini, shout out po.
Ay. Thank you.
Ay, grabe, ang dami nanay ngayon oh.
Dami.
Maraming salamat po ano sa patuloy niyo pong uh, pag-abot, pagtulong dito po sa magnanay.
Ay, magpampas ko.
So, anong handa mo nanay nung birthday mo?
Wala nga.
Ay, wala.
Ako kay Bibi. Kasi sa kapanding mo. Bigyan ako ni Chopin. Yun lang.
Ah, hindi ko man, hindi ko man ka-friend si anak mo.
Man, sabi ng bibi, di ko kay mama ka ah. Kaya panding.
Oo, hindi mo.
May birthday yan lang kami. Yung kami bigay ni Kat na itong cake.
Oo, ayan, shout out po ano kay Ma'am Angie, kay Ate Rita at kay Ate kay Ate Mini Lacson.
Lang. Dahil sana oh, kung maka ah.
Pinagsama-sama na lang po natin yung uh, inyo pong pinadala.
Thank you po.
Oo, ang dami.
Thank you, Lord. At may mga mabuting tao, mga ano yan. Tama, pag may sakit, ikaw ang ano.
Nanay, may, may, na, may natira akong ano, Nay.
Ah, teka mo.
O, teka muna at talagang eh, inaatake si nanay.
Masakit. Ay, teka. <laughs> Yung ganun may ako hanggang hita.
Alin ang masakit sa'yo, Nay? Ah, hanggang hita.
Hindi. U T I na.
Ah, sa U T I. May gamot ka namang iniinom, Nay.
May, hindi, ito pang,
Oh, eh, inumin mo ha, tapos kain ka muna ng ano bago ka mag-inom ng gamot ha.
ah,
Mm-mm. Ah, nagpadait ka pa.
nagpa-check up ako Parkinson, yung
Ah, sa Parkinson.
kibong katawan. <laughs>
Mm, ano sa ano pong sabi?
Ang sa tatlong bu buwang gamutan ko.
Tatlong buwan.
Ha.
Sa, ano ang mapagamot? Si saan ka nagpa-check up?
Dito kay Doktora Biran.
Ah, kay Doktora Biran.
Hindi ang gamot sa iba.
Ah, binigyan ka po.
Wala pa kulang na mga pambili.
Ah, kailangan nyo pa po ng pambili.
Pambili.
May ano ka po, may reseta ka.
Hindi ito.
O, dandahan na ya, dandahan. Nako, nako. Nag, <laughs> kinakabahan ako sa'yo, Nay.
Sakit. Ay, hindi.
Nay, dandahan lang. Kahit wag na po.
Hindi.
Kahit wag na, wag na. Wag na. Mm-mm.
Ano talaga?
Nahirapan ka, Nay. Mahirap po, ano? Mm.
Masakit. U T I talaga.
Tapos, sinabayan pa ng U T I. O, nanay, may natira pa akong two fifty.
Salamat, thank you.
Oo.
Ay, pang.
Yan, para po kahit papaano ay may pandagdag ka pa rin pa ano.
<clears throat> Yung papa, ah, sa, sa, yan, di ako pa-check up sa Talobatib kahapon.
Hmm. Ay, kahapon.
Nung isa, nung bibi ko, kaupunta ang kapatid ko sa dito laki.
Sino ang kasama mo? Ah, si Bibi.
Hmm, sunod akong tricycle niya.
Ah, sinakay ka sa tricycle.
<laughs> May tricycle na
Mm-mm. So, okay naman po ano na anong ka ng gamot.
ang gamot pa.
Mm-mm.
Kulang pa, mabagal kung na akong Lunes ulit mabalik.
Ah, mabalik ka ng Lunes.
Mag, ah, o tuhi na.
Oo, Lunes, kailan yun? Pizza
At may
Ah, ba yun? Petsa labing-sais.
huwag akong magkain.
Okay, Rodel. Saging.
Kaya po,
Dali.
ha? Na,
Oy.
magkano ba yun? Masarap ba yun?
Sarap yan, bo. Ano? Bi- Binilan ko kayo ng maraming prutas para ko- na- makakain kayo ng prutas.
Na,
Maganda kasi po yan sa katawan.
ay,
Oo. Tama, mamaya may ulam kayong manok.
hmm.
Sarap po yan, bagong luto yan.
Hmm.
Bayaan mo na po, bayaan mo na, mamaya na lang. Grabe po si Nanay Delia, oh, nakaka, ano. Gusto gusto niya po niyang gumaling sa sakit niyang Parkinson, kaya uh, tuloy-tuloy po niyang tinatry na kahit po mga herbal, kahit po sa mga albularyo, nagpapa-check up siya or nagpapagamot siya kasi gusto pa rin po niyang gumaling sa sakit niya.
Hmm. Ang sabi ng ah, sabi ko po, oh. Nung isang gabi nga, iyak ako, sabi ko, ayaw ko pang mama, mamatay at si bunso mo. Ako pati doon sa ako sa pag ko namatay, dasama ko yan.
Hmm?
May kong iyak pag hindi ka pagamot.
Ah, kaya gusto, kaya,
<laughs> Grabe, grabe ang iyak ko ng isang gabi. Sabi ko doon sa anak kong sabi, pag hindi ka ako nakapaggamot nito, pag ako namatay, isama ko yan.
oo.
Buboy, bunso niya. May pag hindi ka ako naka, ah, gamot, huwag nga doon sa diet. Eh, dapat daw, mapaan ko nga, yung bagang kibo ko. Pagkapata kong maigi, akin siya nga.
Hmm.
Ako, sabi ko, ay, iyak ba yun? Sabi ako, pwede ang mama ako mamatay ako eh. Pwede ang mama ako mam, mam, mama.
So yan po mga kalingap, ah, sinasabi ni nanay na kaya siya nagpapagaling, gusto niyang gumaling kasi walang mag-aalaga dito kay Buboy o kay Rodel. Sabi ni nanay, kung mamamatay siya, eh, sabi niya, isasama niya si ano, si, si Buboy kasi wala nga pong mag-aalaga.
May Philip City.
Kasi grabe po talaga mga kalingap. Nakakahabag at kakaiyak po talaga yung sinasabi ni nanay ngayon. So almost magto two years ko na pong hawak ito sila nanay. Wala man po talaga akong maitulong, liban na lang po talaga sa mga pailan-ilan na nagpapadala ng tulong sa kanila. Alam nyo naman po na wala akong kakayanan katulad po ng mga ibang vlogger para po ayusin at baguhin yung buhay nila. Pero yun nga po ano, pero ganun pa man ay napakalaki po yung parte nating mga vlogger at mga sponsor para po dito sa magnanay. At tayo po ay ginagamit ng Lord na ma-extend yung blessing para sa kanilang mag-ina.
Bagay nito sa amin.
Pero yun nga po, sabi ko nga po, sa kulang-kulang two years na hinawakan ko itong mag-ina na to, ngayon ko lang po narinig kay nanay na kapag namatay siya, gusto niya kasabay si Buboy.
Yung asawa ko,
Kasi nga, alagain po talaga ito si Buboy, si Rodel.
Philip din siya. Philip po.
May epileptic po kasi yan si Buboy. Kaya
Ah, ko ang gamot ng pangkan.
dati po kasi hindi naman ganito kalala yung kalagayan ni nanay. Medyo nakakalakad pa siya ng maayos noon, hindi, hindi pa ganyan katindi. Pero po parang lumilipas po yung panahon ay ano, tumitindi po yung kanyang sakit.
Akaka,
Kaya parang nararamdaman ni nanay na ano, na parang wala na siyang pag-asang gumaling at yun nga parang gusto niya ay sabay sila ni Buboy, ano kung kukunin sila ni Lord kasi uh, dahil nga sa kalagayan po ni, ni Buboy. Ayan, maraming salamat po ano sa mga sponsor po natin sa wala pong sawa na pagtulong po ninyo dito sa Magnanay. At ngayong Kapaskuhan, kumakatok po ang aming pong puso para po kay Nanay Delia.
sabi ko, mapako, pako ay
Sana po ay bukod pa dito ay makapagpaabot pa po tayo ng tulong dito kay Nanay Delia at kay Buboy. Ayan, maraming salamat po mga kalingap. Maraming salamat po sa mga sponsor at sa mga viewers po ng uh, channel ni Kuya Panding P H. Salamat po sa patuloy po ninyong pagtitiwala no po sa akin para maging daluyan po ng pagpapala nitong magnanay.
data ko.
So maagang pamasko po, maraming salamat po sa mga sponsor po natin. Kayo po ay uh, pagpalain ng ating Panginoon.
Uh, mm, dami na yan, ano.
Dami tayo. Ang dami yun. <laughs> Salamat po.
Dami.
Salamat sa ano, kahit naman ano, <clears throat> makakain naman kami ni Boboy dito sa bahay.
Um, makakakain-kain. Naalala ko yung laging sinasabi ni nanay na kapag pumupunta po ako dito at may mga dala po tayo, sabi niya, sa tuwing nagdadala lang daw po ako sa kanya o bumibisita, saka lang daw po sila nakakakain ng mga ganito. Nakaka-touch po ano, at syempre po, uh, gusto ko pong i-address iyan sa mga faithful na mga sponsors po natin. Although hindi sila nagpapakilala sa mga pangalan po nila, pero yung mga pangalan ginagamit namin, hindi po nila tunay na pangalan yan. Pero napaka generous po talaga nila. Actually, mayroon po akong sponsor na senior citizen. At the same time ay nagme-maintenance din siya. Pero very consistent po yung kanya pong, uh, yung commitment niya dito kay Nanay Delia. Kaya pagpalain po kayo ng Panginoon at hindi po mawawala ng kabuluhan yung mga bagay po na yan. Ang Diyos po ang magpala sa lahat po ng mga puso na ganito po yung pagtulong para po sa atin po mga kababayan na mga mahihirap. Yan po, maraming salamat po. God bless po and pagpalain po tayong lahat. Nanay, bye-bye po.
Salamat, salamat sa mga biyayang bibigay sa aming mag-ina. Sa mga tulong po, mm, mga napaiyak po ako pag ako nakaangkay ng mga tulong, kabuti ang tao, mga, mga mapagmahal.
Ayan, putol-putol na po kasi ang salita ni nanay.
Hmm.
So sabi ni nanay, naiiyak daw po siya sa mga taong nagpaparamdam ng pagmamahal sa kanila.
Apo.
Opo, kaya maraming maraming salamat daw po.
Salamat po.
Mm. Uh, Kuya Rodel, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Ala, ala si Kuya Rodel.
Bye. Bye.
Ayan, sige po, maraming salamat po sa inyo pong lahat at ang Diyos po ang patuloy na magpala.
Bye-bye.
Merry Merry Christmas and Happy New Year po sa inyong lahat.
Yeah.
God bless po. So yan po mga kalingap. Ito po yung tahanan ng mag-ina na kung saan po ay talagang karapat-dapat po na matulungan po talaga natin po ano, hanggang sa dulo ng ng kanilang ah, buhay ano po ay nandun po nawa na makita po natin yung ganito pong klase. Ano, sa dami po ng mga tutulungan po natin kung bibitaw po tayo ng mga halaga na galing po sa inyo. So sana po mapili po natin yung mga ganitong klase ng mga kababayan po natin dito sa Pilipinas, no po, na ah, ah, kumakatok, no, sa puso ng bawat ah, mayroon para po matugunan yung kanila pong mga pangangailangan. At isa po sa mga tatak nating mga Pilipino ang pagdadamayan at pagtutulungan. So sana po ngayong Kapaskuhan ay ah, patuloy po tayo makapag-express ng ah, pagtulong at pagmamahal sa ating po mga nagdarahop na mga kababayan. Sapagkat ang isa sa mga sinasabi po ng ating Panginoon, ang tunay na relihiyoso ay yung mga taong tumutulong sa mga ulila, sa mga nagdarahop, sa mga balo. Ano po, yan. Ah, yamang tayo po ay Kristiyanong bansa, tayo po ay mga Kristiyano. Sana po ay makita po natin kung kanino ba natin dapat na ilaan, ilagak ang mga tulong o halaga na atin pong bibitawan, sapagkat sa mata ng Diyos tayo po, ayan po ay counted po yan mga kalingap. Ano po, ah, ang Diyos po ang may ganti sa tamang ah, pagtulong na gagawin po natin. So kaya ayan, ito po ano, si Nanay Delia at si Kuya Rodel, ang patuloy ko pong ibinabalik at patuloy ko pong ah, ipinapakiusap na um, sila po ay ah, patuloy po nating matulungan. So God bless po sa inyong lahat. So yan, maraming maraming salamat po sa atin pong panibagong ah, pagdala ng ayuda po kay Nanay Delia at kay Kuya Rodel. Maraming salamat po ano sa mga sponsor po natin. Ayan, patuloy po kayong pasaganain at ingatan ng Panginoon upang patuloy, Lord, ah, patuloy na kayo po ay makatulong sa atin pong mga kababayang mahihirap dito sa Pilipinas. Ayan, shout out po kay Kuya Val Santos Matubang Kalingap Rab at kay Ate Edna Vlog, and shout out kay Kalingap Grace Official and Kalingap Dino Vlogs. Ayan, Kuya Panding P H, patuloy po ninyong suportahan at tulungan na tayo po ay makapagpaabot ng mga tulong sa atin po mga kababayan dito po sa amin, lalo po dito sa bayan ng Jose Panganiban. Kasi halos dadalawa na lang po kaming vlogger po dito sa Panganiban. So God bless po, maraming salamat.